Daddy.
Ayun, ang dami kayang bunga ng santol, oh. Ayan, oh, ang dami. Ayun, mga hilaw pa nga lang.
Excuse me, Tita Sheila.
Hilaw pa yan, Enzo.
<laughs>
Hilaw pa yan. Ayun, ayun, may hinog, oh. Doon, oh. Ayun, oh. Hinog.
Gagawin ko siya. Ay, daddy.
Eto, eto, Enzo. Hinog, oh. Ang liit. Ayan, oh.
Hindi ba yun, no?
Hinog na yan. Dali, ito, abot mo to. Abot mo to, hinog to, dali. Pwede na to.
<laughs> Hindi, ito nga, hindi ko abot.
Pwede na to, tikman mo. Tingnan mo. Tikman mo to, oh. Uy. Eriga, eriga. Ito, oh. Ito ang abot mo, oh. Ayan.
Eh, hindi ko abot.
Dandahan ka.
Matilos pa ako ah.
Oh, ayan. Walang tilas dyan. Hindi abot.
Excuse me nga, Tita Sheila, tatalunin ka.
<laughs> Wait lang. Mm. Go. Ay, galing.
O, di ba? <laughs>
<laughs> Sige.